Okay, Hanabishi, ready ka na for presentation. Malinis ka na. Meron ka ng tornilyo sa leeg para makatayo ka na. Okay, nakabit na yung uh, leeg. Pinadjust, nahanapan ng tornilyo yung sa swivel, nalagyan ng, ng, ng knob. Ano pa yung ginawa sa'yo? Nilinisan ka mabuti, tinanggal yung mga kalawang mo, oh. Two, three, palit capacitor. Oh, swivel. Oh, lakas, number two lang yan. Oh. Oh, hindi na masikip. Na-adjust na. Oh, yan, one ka lang. Masyadong malakas. Oh, ano de? Fantastic Man strikes again! Okay, nandito na tayo ngayon. Lipat na tayo kay Hanabishi Industrial Fan to. Gumagana to eh. One. Tignan natin. Capacitor dito. Maglilinis tayo para sure. Okay, so ano nangyari dito? Missing yung knob niya para sa swing. Tapos, madumi to. Bali ang leg nito eh. Okay. So, ito yung bali niya. Pero missing yung ano niya, ayun, yung tornilyo niya dapat doon. Kasi, kakabit siyang ganun. Yan, ganyan. Oh. Pero nasa na yung tornilyo? Doon papasok yun. Kung nandiyan nga yung tornilyo, baka nga maayos pa natin yung lagyan lang natin ng ano yan eh. Leeg na bushing na ano. Something. Anyway, hanapan natin yan. Hanapin natin dyan. Ito lang naman portion na to. Ito may mga spring to eh. Ayan. Tapos tatanggalin lang natin natin to. Ito lang talaga. Kasi ito yung nabali. Tapos, tornilyo. Okay. Okay, nandito na tayo kay Hanabishi. Mga kalawang, madumi. Okay, may problema na agad tayo eh. Ayaw mabunot to. Kalawang na. Dumikit. Kala natin dire-diretso lang cleaning nito. Oh, humigpit pa oh. Oh, ito yung ano niya. Madumi rin, linisin natin. Tanggal din. Pero bakit may may nakatali doon? Okay, okay naman yung makina niya kasi hindi putok. Maandar naman yan. Nabutas. Nabutas, pumasok yung screwdriver. Hinahanapan naman natin ng screw. Pero nahirapan ako i-screw. Di wala nang tanggalin yan kasi pinilit ko yan i-screw. Okay, tapos ito, kakabit lang yan dyan. Nasaan na naman yung screw niyan. Okay, hopefully okay naman yan. Okay, sobrang dumi pala nito. Okay, na-injured pa nga ako eh. Dumulas, tumusok yung ano, screwdriver. Okay, balik na tayo dito sa electric fan. Ito yung nasugat sa akin kahapon. Kasi mati matigas tong part na to. So hinap, medyo mahaba yung hawak kong screwdriver kahapon, mas matulis. Kasi nga, yung ulo, manipis. Mas mataba to. Eh, ang haba, dumulas. Siyempre, ang hawak mo dito. So, ganyan siguro, dumulas na ganun. Papasok, dumulas, pag ganun. Okay, pag ganun. Oh, anyway, balik tayo dito. Sobrang kalawang, pero na hindi matanggal yung L C. So, na, nalinisan ko na, kintab na. Humigpit naman. Ewan ko kung bakit. Bubuksan naman natin. So, yung nawawala niya na leeg, na screw, nahanapan ko. So, hanggang dun ko nga lang ma-screw. Matibay naman. Tapos ito, dito yan kakabit. Yan, parang ganyan. Pag naiayos. Okay? So, buksan natin.
Ang tigas, oh. Diyos me. Mm, tigas eh. Tama? May mga sa factory, tigas nila mag ano, screw. Mm. Mm. Uh. Okay. Hmm. Sungkitin na natin para makalabas na itong motor. Okay. Tanggalin natin itong. Okay. So, ito na yung shafting niya. Okay, kailangan konting liha pa doon. Okay, so tingnan natin kung bakit uh, sumikip yan. Anyway, lilinisan natin, tatanggal ka lang natin matanggal yan. Buo na yan. Oh, shout out kay ano, Maricel Gan. Na-inspire na niya akong gumamit ng ano, stand. Oh, <laughs> ayan, sinipag na akong ilabas yung stand. Okay, so ito, dahan-dahan lang. Lilinisin lang naman natin yan. At i-oil natin tong likod. Oh, malinis naman tuyo nga lang. Okay. So, lagi natin iniingatan yung makina. Huwag masugatan. Okay, malinis na ang motor. Nalangisa na yon. Malinis na to, malinis na ang leeg. Shafting, malinis na. Lagyan natin ng bagong clip. Putol yung isang clip niya. Tapos, ito yung mga screw. Kita ba? O, tapos malinis na lahat. Mga gamit. O, pati yung paa niya. O, di paano? O, mag-assemble na tayo. O, ginhawa na lahat, oh. Ano mga kalawang. Talagang kailangan minimaintain to. Pag na, wag, wag sana gamitin sa labas ng electric fan kasi mga mga ngalawang makikita mo rin yan sa mga grills niya, lalo na pag ganyang klaseng stainless o aluminum o ano. Kakapitan ng kalawang. Kita agad namin sa shafting kung ano, iniiwan sa labas na uulanan. Okay. Malinis na, nakakabit na. Nilagyan natin ng knob. Hinanapan natin ng screw yung sa swivel at saka yung sa leeg. Ito, nakahanap tayo may mga spare. Ikakabit na natin to. Ayos na sana eh. Oh, okay na eh. For presentation na eh. Sinasabi ko na nga ba eh. Yung bar dito ng swing, nakadikit dito eh. Oh. Ayaw umikot basta. Oh. Ay nako, magbubukas na naman. Okay, ah, uh, posibleng uh, yung screw. Hindi naman eh. Tama naman eh. Bakit dumikit yan? Kita mo pag uh, pinasok mo na to, nakadikit na to dyan, oh. Ayaw na siya umikot tapos oh, ang, ta ang taas nito dito. Oh. Hindi siya naka-align. Ano nangyari dito? Dapat to salpak-salpak lang ng salpak. Nagalaw kaya ito? Okay, nakita ko na. Kailangan, itong point na to, ayan oh, malagyan ng bushi, ng ano, plastic sa ano, na leeg. Oh, para tumaas tong ano. Okay. So hindi kasi tayo nagpalit ng neck, hindi naman daw sira yun, wala daw makita. Tornilyo daw lang ang wala. So kakalas tayo ulit. So, kinalas natin ulit yung screw kasi lalagyan natin ng leeg ng ano, spacer.
Ano tumaas? Ito, lagyan natin ng spacer. Babawasan pa natin konti. Okay, Hanabishi, ready ka na for presentation. Malinis ka na. Meron ka ng tornilyo sa leeg para makatayo ka na. Okay, nakabit na yung uh, leeg. In-adjust, nalahanapan ng tornilyo yung sa swivel, lalagyan ng knob ng knob. Ano pa ginawa sa'yo? Nilinisan ka mabuti, tinanggal yung mga kalawang mo, oh. Two, three, palit capacitor. Oh, swivel. Oh, lakas, number two lang yan. Oh. Oh, hindi na masikip. Na-adjust na. Oh, yan lang ka lang. Masyadong malakas. Oh, ano de? Fantastic Man strikes again!